Tulak mo. Sarap hangin dito. Masarap ang hangin. Ako, ang init. Pero masarap ang hangin.
Wala na siyang palaro, ano?
Oo. Ano ko? <laughs>
Tinanggal na yung laruan dyan.
Ano to? Tambayan na lang talaga. No?
Ay, yung mga pet.
Saan?
Yung mga pusa.
Saan? Bakal, akahoy, gano'n. Yan. Ah, antok ako. Sarap pagkain dito yan, oh. Mag-Jollibee tayo.
Ay, kaso bawal ako ng manok eh.
Ah, bawal ba? Huwag na. Doon natin sa bahay kakain. Ah, yan. Mainit pala dito.
Bili tayo pagkain, tapos kain tayo dito.
Ayoko si chichirya.
Hindi tayo magchichirya.
Masama si chichirya eh.
Magano tayo?
Tubig na lang. Bawal din ako soft drinks. Ito. Ah.
Tignan ko yung
Saan ka punta?